Hindi kakawalan sa akin pa Kiusap lang tama na tumigil ka Hindi na kita mahal Wala man ako sa piling mo Eto masaya pa din naman ako Makausap ang kita Huwag mo nang tatanungin sa akin Kung pwede pa ba Di na pwede pa Ikaw kasi Ayoko na sa'yo Aba, okay yan Oo okay, nga na natin ng kantas. Ikaw, Blink. Oo, oh, gawin na natin ng kantas, Mag. Sakto, may J.E. Beats ako. Oo nga, no? Pwede ba? Hindi na, na pwede. E. Bakit naman? Hindi Saan na lang kasi pwede. E. Sinayang niya eh. Sinayang niya.

sabi kita Kaso na pa Matapos matapos maubos at maibos Lakat ang sakin sa sa'yo Puli kang babalit ko Kailang masaya na po Huwag pimuta ang mga dulot mo Mga sakit na dulot ang nakara ang kabaliwang Matuturing na ngagay tinatawa na ko na lang Sayang at di ako nakasabay sa'yo Sa larong pinagbidaan mo ko Kala ko pa ay ikaw na para Ang ibigin ka Yan ang tangit kong nalaman Mula ng aking nalaman Na di tayo para sa yo. Na, ang mga sunay ng dami na'y susubing mong apoy Kaya ko pa mo bibigat, pulis na magpatawad ka soay hindi sao. Kamating ikaw na nagawa Di na ba ang pangarap ko'y pinag-iba Pero kahit na magbalik ka pa Ang sigaw ng puso I